For example, naa kay kaugalingon nimong talk show nga Binisaya, naa kay kaugalingon nimong chit-chat. Unsaon nimo pag-introduce sa imuhang next guest, ang imuhang next guest kay si Medyo Maldito.
Okay. Salamat. Mga karandumers, maayong hapon. Ania ta karon sa Ayala Center Block. And kuyog nato si Medyo Maldito nga usa ka sikat nga vlogger diri sa Sugbo ug ato siyang hinabion kung unsa ang iyang ikasulti sa mga beginners sa vlogging. Ug aniya si
Medyo.
Medyo Maldito.
Okay. For example, maghatag ka og pinaungart, Sunday content ni Ungart. Kintahay maghatag kag motivational video. Ang topic is to pursue your dream.
Maayong hapon sa tanan. Kamo ba na down karon? Pareho ra sad ta. Pero apan ikaugma na dili na perminti nga down gihapon ka. Padayon lang gihapon ta sa kinabuhi. Kaya ang kinabuhi, kung imo isalig sa kitasan, mahimo kang usa ka instrumento nga malig-on o inspirasyon sa usa ka tawo. Sama ni Sir Chito nga nahimo inspirasyon namo mga vloggers. Ug kadto lang, padayon lang gihapon ta, Sugbo.
Salamat. Stay sa mo diri sa dito lang sa mo, ma'am. Salamat kaayo. Next. 006.
Familiar lagi ka na ako sa'yo.
Hi, ano yung favorite nimo nga pagkaon?
Chicken.
Chicken. Asa nga luto?
Fried chicken.
Fried chicken. You have 1 minute para kintahay tagaan mi og instructions unsaon magluto og fried chicken.
Okay. Yes, hello everyone. Maayong hapon. So karon ani ako diri sa inyong atubangan ug akong itudlo ninyo kung unsaon pagluto og fried chicken. Okay, ako diay si Karya. So, ang number one natong buhaton, first thing is hugasan nato ang manok. For example, 1 ka kilo imong lutuon. Pagkahuman, ato sa nang i-marinate. So, butangan nato og different kinds of kanang ingredients. So, pagkahuman, malunod na tong mantika and
Go, go, go!
ang mga In ay pag maglunod sa mantika is pwede na nimo ilunod ang katong chicken kay na marinate naman to gikan.
Mag-vlog man gud ka kay alert jud ka paspas jud ka.
Thank you. Unsa man ang imong katol na imong kwintas?
Yes, Kol.
Anong katol man?
Mao ni siya, diri man ko number one ni kuan sa akong vlogging call.
Ah, okay. Ang katol.
Yes.
Ah, okay. So, ay, pwede makita ang kwintas. Sorry kayo. Tanaw na sa kwintas? Ah, okay.
Lion Tiger katol.
Nganong katol man?
Wala ra ka nang mao ra na siya akong initiative sa una sa akong pag-vlog niya. Sukad nga naggamit katong nag-content ko na nagkwentas ko katol og nagaris ko katol is ni daghan akong views, so mao to nga nagtuloy-tuloy ko og kuan vlog ka nang.
Okay. Sige, kantahay ga-review ka anang nga klase nga katol. Unsaon man nimo pagbuhat og content sa pag-review sa katol? Sa Lion Tiger katol.
Okay. Alright, maayong hapon kanatong tanan. Okay, so daghan bang lamok sa inyo ha? Hoy, kinsay gilamok diha? Og palit na mo sa atong number one nga Lion Katol Bundi. Okay, nara diri sa ako ang dalugan. Ako ra ni gidala og akong gikwintas. Kontaka lang mo ninyo ako diha si Karya, also known as Pretty Wow. Okay.
Thank you. Stay sa kanya sa pikas, ma'am.
Wa ko kasabot sa iyang kuan. Dito
0009.
na kulbaan ba no on the spot. Dapat presence in mind jud basta mo join ko ni ani.
Sir, unsa may trabaho nimo, sir?
Call center, sir.
Call center.
Call center.
Okay. Sige, pwede ka magbuhat og a day in a life of a call center agent.
Kana may ka na mo piti-pitis dila basta call center.
1 minute.
Hello mga bayot, for today's video, so magbuhat ko og a day in my life as a call center agent diri sa Cebu. So maligo sa ang mga bayot.
Ah, kana kuha na. <laughs>
Siyempre mag-toothbrush, kay bawal ang magbaba. Naa ko diay sa opisina. So, mag-start ako taking calls. Pero kay bawal na ang cellphone, locker lang sa.
Mo oo. <laughs> Pak.
Human na ang akong adlaw. Hello mga bayot. So, kamusta kamo? Are you all doing the right thing? Yes, I do.
Thank you. Stay sa ka dito.
Jolly.
00 013. Number 13.
Ingat yung unta imong iglalab niya mura lang kag kanang naputol ka dali wa ka Kuyawan to.
Wala. Wala sa 13. 23.
23, unsa nga klase nga content ang ganahan nimo buhaton?
Fine. Prank.
Unsa ang content nga sa tan-aw nimo dili nimo ganahan buhaton?
Mukbang.
Magmukbang.
Mukbang.
Ah, okay. Imukbang daw ng <laughs> joke lang ba yun? <laughs> Joke lang. For example, gakaon ka sa imong paborito nga pagkaon. Unsa may paborito nimo nga pagkaon?
Pan. Siyempre,
Kanon.
Hotdog.
Hotdog. Delikado ni. <laughs> Hotdog ang imong ganahan kaonon.
Hotdog.
Sige, kintahay ga kaon ka og hotdog samtang ga-update ka sa imong mga followers sa imong kinabuhi karon. Naa kay 1 minute.
Update sa imong kinabuhi.
Hi guys, so naa ko karon diri sa usa ka kwarto, no, na gusto lang nako i-update ang tanan nga kay wala jud, gutom jud ko, pero pagtan-aw lang mo kani nga.